Ito ang homemade honey na nabibili lang natin sa tabi-tabi. Try nyo na at kayo na humusga sa fake at pure honey. Pero tingnan nyo naman, para talaga siyang pure honey. Tara, umpisahan na natin agad. At dito sa ating kawali, maglagay lang ng 2 cups ng white sugar. White sugar ang ginamit natin kasi masyado kasing dark ang brown sugar. Ayan, at nag-start nang magbuo-buo ang ating asukal. Hintayin na lang natin na mag-melt at tuluyang matunaw ang ating asukal. Iset lang po natin ang stove sa low heat. Ayan, at natunaw na ang ating asukal. At dahan-dahan na natin ilagay ang 3/4 cup ng mainit na tubig. Yung kumukulo talaga ha. Mag-ingat lang baka matalamsikan at mapaso. Once na ilagay na natin lahat ang tubig, i-mix-mix lang natin mabuti. Bago natin ilagay ang 2 teaspoon ng lemon juice. Mas mainam kasi lagyan ng lemon juice para hindi mag-crystallize ang ating asukal. At makuha natin ang lasa ng honey. Lagyan lang natin ito ng pampalapot, 1 tablespoon ng cornstarch at 2 tablespoon ng tubig. I-mix-mix lang natin mabuti itong slurry mixture natin bago natin ihalo dito sa ating homemade honey. Kung umabot kayo sa puntong ito ng ating video, maaari po ba na pusuan nyo at i-share ang ating video? Malaking tulong na po yan para sa akin. Maraming salamat po. Mix-mix lang natin itong mabuti hanggang sa maging ganito na ang consistency ng ating homemade honey. Pwede na natin i-off ang stove at palamigin lang muna natin ito. Medyo lalapot pa ito pag lumamig na. Hindi ako nagbebenta ng honey at hindi ko rin intensyon na manira. Gusto ko lang makita nyo ang kaibahan ng fake at pure honey. At dahil malamig na, medyo lumapot na siya. Kahit fake lang ito or homemade, medyo nakuha naman natin ang lasa ng honey. Ayan na, di ba ang sarap-sarap tingnan ng ating homemade honey? Maraming salamat, hanggang sa susunod po.
Fresh na fresh.
Fresh na fresh. It's pure honey. Yan. Tapos din na.
Ito ang homemade honey na nabibili lang natin sa tabi-tabi. Try nyo na at kayo na humusga sa fake at pure honey. Pero tingnan nyo naman, para talaga siyang pure honey. Tara, umpisahan na natin agad. At dito sa ating kawali, maglagay lang ng 2 cups ng white sugar. White sugar ang ginamit natin kasi masyado kasing dark ang brown sugar. Ayan, at nag-start nang magbuo-buo ang ating asukal. Hintayin na lang natin na mag-melt at tuluyang matunaw ang ating asukal. Iset lang po natin ang stove sa low heat. Ayan, at natunaw na ang ating asukal. At dahan-dahan na natin ilagay ang 3/4 cup ng mainit na tubig. Yung kumukulo talaga ha. Mag-ingat lang baka matalamsikan at mapaso. Once na ilagay na natin lahat ang tubig, i-mix-mix lang natin mabuti. Bago natin ilagay ang 2 teaspoon ng lemon juice. Mas mainam kasi lagyan ng lemon juice para hindi mag-crystallize ang ating asukal. At makuha natin ang lasa ng honey. Lagyan lang natin ito ng pampalapot, 1 tablespoon ng cornstarch at 2 tablespoon